Guys, tignan niyo mabuti yung mga mata ng dilis. Yung mga mata ng dilis, guys, nagiging uod. Tingnan mo, halos wala na silang mata. Tinakpan ko lang to siya. Nakita ko kanina naging uod na yung mga mata, parang, parang mga tilas. Hindi ko alam kung, ayan oh, ayan oh. Ayan oh. Tingnan mo yung isa oh. Ayan oh. Ayan. Ayan guys, so, tingnan mo. Yung mata niya. May parang uod talaga siya. Tingnan mo, oh, naging uod ang mata. Yak, kadiri. Tuyo. Tingnan mo, oh. Hmm. Tapos kanina pagbukas ko, buhay pa siya. Nagtatalunan yung mga ano, nakakadiri. Tingnan mo guys, tingnan mo. Yan oh. Tingnan mo yung mata niya oh. Parang may mga balahibo ng tilas yan. Nagiging tilas yung mata, parang yung itim na tilas. Tingnan mo yung mga, ang liliit, tingnan mo. Yak, nakakadiri oh. Namatay sila agad nung binuksan ko. Ayun, tingnan mo guys, ang dami oh. Yan, mga, parang mga mata nila yan. Eh, tignan mo guys, wala na sila mga mata. Hmm.